Mga boss, pag-usapan pa rin po natin ang usapang alahas. Dito po sa video ngayon na aking gagawin ay pag-usapan naman po natin ang alahas na perlas. Isishare ko po sa inyo kung bakit nasisira ang alahas na perlas at ituturo ko rin po sa inyo kung paano maiiwasan ang pagkakasira ng perlas. Dahil mahal po ang perlas, nagdidepende na rin po ang presyo ng perlas sa kanyang quality at sa laki po ng kanyang perlas. Dahil sa aking pong pagkakaalam noon, ah, nasa five thousand po pataas ang halaga din ng perlas. Depende na rin po yan sa mga tindahan at sa itsura, sa laki at sa ganda ng perlas. Kaya kailangan po nating ingatan kung tayo po ay mayroong alahas na perlas dahil hindi po basta-basta ang halaga nito. Kaya kailangan nyo pong tapusin ang video na ito para malalaman ninyo kung bakit nasisira ang perlas. Dahil ituturo ko po sa inyo kung bakit nasisira ang perlas. At isishare ko rin po sa inyo, ituturo ko sa inyo kung paano maiiwasan ang pagkakasira ng perlas. Pero bago ang lahat, aanyayahan muna kitang mag-subscribe dito sa channel ko. Like and share na rin po mga boss para lagi kayong updated sa aking mga video. At pwede rin po kayong magtanong dito sa video na ito. Mag-comment na lang kayo dyan sa baba at sasagutin ko rin po yung mga katanungan tungkol sa mga alahas.
Ako'y anak ng mahirap.
Oh no!
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Ayan na nga po mga boss ang ating uh, pag-uusapan ngayon ay ang tungkol sa alahas na perlas. Pag-usapan po natin kung bakit nasisira po ang alahas na perlas. Unang-una, uh, kung kayo ay mayroong alahas na perlas, halimbawa sa singsing ninyo mayroong nakakabit na perlas, kapag yun po ay uh, nabagsak pero hindi naman po ganong katindi ang magiging sira. Uh, halimbawa po ang, ang perlas ninyo kagaya ng South Sea Pearl ay uh, matibay po kasi siya mga boss, hindi po yan basta-basta din nasisira kapag sa bagsak-bagsak lang mga boss. Kasi ang perlas din po na original ay tumatalbog lang po yan mga boss, tumatalbog-talbog lang. Halimbawa nabagsak niyo yan sa, sa semento, sa sahig, sa ganon, ay tumatalbog lang po yan mga boss. Liban na lang kung, kung ihampas nyo po sa semento. Pero kung yung kusang nalaglag lang po mga boss ay tumatalbog lang po ang perlas. Ah, hindi po ganon siya kaagad-agad masisira kung sa ganong uh, eksena lang na sa pagkabagsak lang mga boss, kasi tumatalbog lang po ang perlas. Pangalawa mga boss, ah, yung magpaparepair po kayo ng alahas. Halimbawa yung singsing po ninyo, ah, merong nakakabit na perlas. Kasi mga boss, ganito yan. Yung iba kasi mga boss, ang, ang alahas na singsing halimbawa, tas nagpaparesize kayo, merong nakakabit na perlas. Yung ibang mga platero kasi mga boss, ah, iniiwasan nila na, ah, halimbawa, kayang-kaya naman iwasan yung sa, sa baba lang ng ring, sa baba lang po ng ring, pinaparesize. Yung iba kasi mga boss, sa, sa baba ng ring, yung makikita nyo dito sa ilalim, yan, halimbawa, nandito po yung perlas nyo sa ibabaw, tapos dito po sa ilalim, yung i-repair. Yung iba kasi mga boss, naiiwasan nila na uh, kumalat yung init na nahinangan din po ng ibang mga platero. Pero yung perlas nyo po mga boss ay nandoon pa rin nakakabit sa singsing ninyo. Ah, kapag uh, natamaan po kasi ng apoy yan mga boss, nasisira po ang perlas. Pero yung tamang naiinitan lang po, halimbawa na naabot na siya ng init, hindi mo po siya natutukan ng apoy ng panghinang, hindi po yan siya masisira mga boss. Umiinit lang po yan, yung perlas normal lang po yan, talagang umiinit na hindi nyo po kayang hawakan kapag uh, umiinit na po yan. Tapos kung mainit na mainit na po yan, nakakalas naman po yan doon sa pagkakadikit doon sa ring ninyo yung perlas. Natutunaw po kasi doon yung may tiban at nakusa na po yung nahuhugot. Yung iba kasi mga boss, mayroong lock pa na inilagay doon sa pantusok sa perlas. Meron pong lock yan, may thread para hindi po basta-basta nahugot. Maski po kasi iniinitan yung iba mga boss, pag uh, iniinitan yung uh, yung ring, ang initan po kasi ng ganito yun mga boss ha. Kapag uh, nagpaparepair kasi kayo ng white gold na, na ring, halimbawa no, yung white gold nyo na ring ay pinapalakihan ninyo, pinapalitan, tapos mayroon pong perlas na nakakabit, ay pwede naman po yan uh, mai-repair kung yan ay white gold. Maski po yellow gold, white gold, nare-repair po yan. Kapag yellow gold po kasi mga boss, gagaya ng nasabi ko nung nakaraang video ko, pwede nang hindi tanggalin yung perlas. Liban na lang kung kusa siyang malalaglag or matatanggal kapag natunaw yung pandikit kasi nga nainitan yung, yung gold niya kasi nga ni-repair, hininangan, nilakyan or nilitan. Yung iba kasi mga boss, kusang nalalaglag na lang yung or naalis, natunaw yung pandikit, yung perlas. Kaya naalis po yung perlas. Kung yellow gold mga boss, okay lang na maalis siya or hindi maalis kasi pwede pa rin naman siyang maitubog kahit hindi siya maalis kung yun po ay yellow gold lang ang pagtutubugan. Pero kung sa white gold mga boss, kung ipaparepair ninyo ang alahas ninyo, talagang matik po talaga na kailangan tanggalin ang perlas ninyo kung yan ay nakakabit sa mga alahas ninyo na ipinare-repair. Kung white gold po yan, ano. Bukod po kasi sa naiinitan, yun nga po nang sabi ko kanina, kusan na rin po yung malalaglag yan kasi pag uminit po yan, naikot na po yung perlas at naaalis na doon sa pagkakadikit doon sa alahas ninyo. Sakaling hindi naman po talaga naalis kapag nahinangan na or nainitan na yung alahas ninyo, kasi ang ginagawa po talaga dyan mga boss, pag nainitan, naalis na, no? Yung iba kasi mga boss, gaya ng sabi ko kanina, merong lock. So hindi siya basta-basta talaga naikot. Pero kung white gold po yan mga boss, tapos ipapatubog ninyo, kailangan, kailangan, kailangan talagang tanggalin ang perlas kapag white gold ang uh, alahas ninyo. Kailangan po talagang alisin ang perlas. Hindi po pwede talaga na uh, maghihinang lang doon sa part. Maaring hinangan or di naman matatanggal yung perlas, okay lang. Pero kapag itutubog kasi mga boss, so kailangan pa rin talaga yung tanggalin. So kapag white gold, halimbawa kamukha nito, white gold, tapos meron kakabit itong perlas halimbawa dito sa ibabaw, so kailangan talagang tanggalin basta white gold kasi itutubog po kasi yan. Pag ang ring nyo po kasi halimbawa na ring ang alahas ninyo, o kahit hika man yan na meron perlas, kapag hininangan po kasi yan mga boss, ang alahas ninyo ay mangingitim. Yung part po na pinaghinangan, yung nasusunugan po, ay umiitim po yan. So kapag umiitim po yan, para po maalis yung pangingitim po, maalis po yung burak na nakadikit doon, yung mga burak na inilagay para pampatunaw po doon sa panghinang, kailangan po kasing ibabad yan sa acid. So ngayon mga boss, kung meron po kasing uh, pangingitim doon sa perlas, ay sa, sa ring ninyo or sa alahas man nyo, kung ano mga alahas ninyo, tapos meron perlas, tapos hininangan po yan. Kung meron po kasing pangingitim talaga dyan, hininangan siya, kailangan po talagang ibabad dyan sa uh, acid para maalis po yung pangingitim bago siya linisan or ismeril, i-buffing para po kumintab ulit ang alahas. Kasi mga boss, ang perlas kapag nailagay po doon sa acid ay nasisira po mga boss ang perlas. Maski anong klase po na perlas, uh, local man yan, original or local, nasisira po talaga sa acid ang perlas. Bukod pa po sa acid mga boss, nasisira din ang perlas kapag itinutubog po yan sa rhodium. Kaya kung kayo ay wala pang alam, uh, huwag po kayong basta-basta maniniwala sa sinasabi ng iba na ang perlas ay pwedeng maitubog sa rhodium. Yun po yung rhodium mga boss, yun yung pangtubog sa white gold solution. Yun po yung pang, yung alas ninyo halimbawa yellow, yellow gold yung ring ninyo halimbawa, yellow yung ring ninyo, gusto nyong gawin puti, yun po ang tawag doon sa solusyon mga boss ay rhodium. Pag tinubog nyo po doon sa rhodium, uh, pumuputi na po ang alahas ninyo. Kahit po yan yellow gold, pumuputi po yan pag nilublob po yan sa rhodium. So kailangan talaga kung may perlas man yan ay alisin ang perlas dahil masisira ang perlas sa rhodium. Bukod pa po yan sa uh, acid, yung pagbabaran po ng ring ninyo, ng alahas ninyo na nangingitim, ibabad po kasi yan sa acid para maalis po yung pangingitim. So isa din po yan na nagiging dahilan or uh, yung pagkakasira ng perlas. So ito mga boss, uh, ano po ba ang nagiging sanhi or Mangyayari kapag nasira na po ang isang perlas. Kapag sa acid mga boss, naisawsaw po yan, kasi kung napapansin nyo yan, makintab po ang perlas. Alam nyo naman po yan na makintab ang perlas. Kapag yan po ay nalublob sa acid, sa acid po na pagtanggal ng pangingitim, pag nalublob po yan doon sa acid, ay nawawala po ang luster or yung kinang. Nawawala po ang luster ng perlas. Ah, nag, nagiging puti na lang po yan. Nagpu, naging puti na lang siya, tapos nagpupulbo po yung ibabaw. Kapag kinukuskus niyo po yung, alam ba, yung perlas po, no? Kapag kinukuskus niyo yan, hinahagod sa kuko ninyo, ginaganyo sa kuko ninyo, nababakbak na po yung luster niya, nawawala po yung kintab niya, tapos nababakbak. Naalis po yung, ah, ang lumilitaw na po doon mga boss ay yung parang plastic na lang na bilog, tapos yung nakakoat po niya na uh, makinang, maputi na makinang, nawawala po yan kapag naibabad po yan sa, or naisawsaw yan sa uh, acid. At saka mga boss, doon din po sa rhodium, nasisira din po ang perlas. Ganon din po ang mangyayari uh, kapag nalublob po doon sa rhodium or mapatakan man lang ng rhodium. Halimbawa, yung bilog, yung perlas ano, natapatakan ng konti ng rhodium, uh, ganon din po ang mangyayari. Hindi po halos nagkakalayo ng magiging uh, resulta ng masawsaw or mapatakan siya ng yung sulfuric acid at saka ng rhodium na pangtubog po sa white gold. Ganon din po ang mangyayari ay nagbabakbak din po or pumuputi, nawawala po yung luster niya, yung kinang niya, nawawala po yung kinang. Meron pong share ko po sa inyo, meron din po ang meron din pong nagiging, pwede pang magiging remedyo. Kasi kami po, halimbawa, uh, kamukha ng ito ha, ma-share ko lang sa inyo. Yung may pinagawa sa akin na pinatubog sa akin sa uh, yellow gold, so okay lang na hindi maalis yung uh, yung ano yun mga boss, yung Mabi Pearl, yung naka-round lang siya pati yung ilalim. Uh, kulay puti po yun. Uh, tapos yung tinubog ko sa yellow, so okay lang naman, hindi man siya masisira kapag natubog sa yellow. So itong kasamahan ko dati na masasabi ko rin na nagdunong-dunungan, sinabi ko na nga sa kanya na uh, kasi ang ginawa kasi niya mga boss, nila binalot ng Cutex yung part para binalot po niya ng Cutex yung uh, perlas. Kasi daw masisira daw kasi ang perlas kapag itutubog sa yellow. So yun pong sabi niya, masisira daw ang perlas kapag itutubog sa yellow gold. Sabi ko okay lang yan, hindi yan masisira kapag itutubog lang yan sa yellow. So bago kasi sa amin pumasok siya, so masasabi natin na siguro ah, nagpasikat siya, gusto niyang sabihin na mas tama yung Mas tama yung alam niya, hindi yan masisira kapag sa yelo lang natin itutubog. So sabi niya, masisira ngayon basta itubog natin sa yelo. Ang ginawa niya mga boss, ganito. Yung Mabe Pearl po mga boss, binalot niya ng Cutex. Binalot niya ng Cutex po sa kuko natin, ha? Binalot niya ng Cutex yung Mabe Pearl. Tsaka niya itutubog sa yelo. So siyempre pag nakabalot na po yan sa yung Cutex po kasi mga boss, pag yan po yung pinang Cutex doon sa Mabe Pearl, ah, hindi po natutuklap, hindi po yan basta naman mga alis mga boss yung Cutex. Kapag itinubog po yan, hindi po yan naapektuhan yung loob nung natakpan ng Cutex. So ganun ginawa niya, yung Mabe Pearl, tinub-, binalot niya ng Cutex, binalot niya ng Cutex mga boss, tsaka niya itinubog sa yelo kasi sabi nga niya, masisira daw yung perlas kapag itutubog sa yelo. So yun ang ginawa niya, binalot niya ng per-, ng Cutex, binalot, sorry, binalot niya ng Cutex yung perlas, tsaka niya itinubog sa yelo. Sabi ko, hindi nga po pwedeng balutin niya ng Cutex kasi siyempre, kapag ibalot kasi ng Cutex mga boss, so ano bang pang-alis ng Cutex? Di po ba ay aceton? So kailangan yung alahas na mayroong perlas, tapos yung perlas ibinalot ng Cutex, so kailangan tunawin natin sa aceton, gagamit tayo ng aceton. Isi, isi, ibababad mo doon yung perlas na nakabalot sa Cutex. Kung nasundan nyo mga boss, yung perlas binalot ng Cutex, so kailangan maalis yung Cutex, ibababad naman siya sa aceton para matunaw po yung Cutex. Sabi ko nga, hindi nga po pwede kasi nga masisira yan din sa aceton. So hindi nga naman daw masisira. So itinuloy niya nga, sige bahala ka kako, basta labas ako dyan. So tinuloy niya nga, so ito na. Nung binalot niya ng Cutex, na itubog niya sa yelo, so okay naman, pagkatubog niya maganda naman. Tapos nung kailangan tunawin na yung Cutex, binabad niya ngayon sa yung Mabe Pearl, binabad niya sa uh, aceton. So binabad, binabad. So, so natanggal nga yung Cutex. So na mga boss, ang nangyayari, natanggal din yung luster niya, nawala din yung kinang. Sa ganong sistema mga boss, sa ganong uh, Cutex lang na, uh, aceton lang naman ang naipambababad, so nabawasan yung kinang niya, as inaalis yung kinang, pero hindi naman kamukha ng naisawsaw talaga sa acid or sa pantubog po sa white. So, so yung aceton kasi mga boss, uh, medyo mild lang. So mild lang, no? So meron pang nagagawa na remedyo dyan mga boss kapag nasisira lang siya sa aceton. Hindi naman po talaga na mapatakan ng konting aceton kahit saglit lang masisira. So ang nangyari po kasi sa kanya ay binabad po kasi niya sa aceton. Uh, ilang minuto rin. So talagang doon nasisira. Pero kung tamang, halimbawa yung bulak, yung bulak basahin mo lang sa aceton, Punasan mo lang yung cutex, kuskusin mo lang yung cutex na bulak na mayroong aceton, di naman po yan basta-basta masisira. Sa kanya kasi binabad niya. So nangyari mga boss, alam niyo nangyayari sa Mabe Pearl ay nagbitak-bitak. Tapos yung kinang niya ay nabawasan po yung kinang. So ngayon nabawasan ang kinang, problema siya ngayon kung paano daw yun maibabalik sa yung itsura niya na di mahalata sa customer. So ngayon, ang uh, i-share ko na rin sa inyo, uh, ang naging pwede pong magiging remedyo dun sa nangyari dun sa uh, Mabe Pearl na nagbitak-bitak ay kumuha, gumamit po ako ng bulak na merong B B oil. Yun po ang magandang pangremedyo, pero yun po ay uh, asin sa unang tingin talaga, o sa unang tingin mo lang ma makikita na walang nagbabago sa uh, walang nagbabago doon sa perlas na nasira or nawala yung luster. Kapag nilagyan kasi natin yung mga boss ng B B oil yung bulak, lagyan ng B B oil, ipupunas nyo po yan doon sa perlas. Mapapansin nyo po, ang perlas ay kumikinang muli, kumikinang ulit yung perlas. Halimbawa, ang yung kulay po ng perlas ano ay one hundred percent na puti. Tapos nasira nga siya, tapos nasira siya sa ganon, tapos nilalagyan lang natin ng, kasi pansamantala lang yun mga boss eh, para pagkuha ng customer, pagkakita nila, uy, walang nagbago, makinang, makinang pa rin. Pero kung talagang susurin mo mga boss ng mabuti, ay yung one hundred percent na kulay ng perlas na puti ay nababawasan po yan. Parang sa akin pong, uh, sa akin lang pong uh, tansya, no, ay nasa eighty percent na lang po ang natitira na kulay nung uh, puti niya, hindi na po siya one hundred percent na naibalik yung kulay kasi po nabakbak na po yung luster niya, nalis na po yung kinang niya, nabawasan po yung puti niya kasi nga nasira siya sa pagkababad ng uh, aceton. So ang pwede pong remedyo dyan mga boss ay yun nga, yung bulak, basahin mo lang ng B B oil, ipapahid mo lang yan mga boss para hindi pati sa loob dyan mga boss, pahiran mo rin sa loob nun. Para sa halimbawa, may bao kasi yan sa lagay ng pearl, pearl na kasahod ng ganon. Ay yung loob nun, punasan mo rin ng B B oil, pero pagkatapos punas ng B B oil, punasan mo rin ng tissue. Pero kailangan nandun pa rin yung yung uh, yung dulas nung uh, B B oil para hindi malata na nasira yung perlas nila kasi makinang pa rin tingnan gawa nga ng merong B B oil. Pero yan po ay uh, kumbaga sa ano ay pandadaya na lang po yan. Siyempre, sino ba naman ang gusto na, ay ma'am or sir, nasira ko yung alahas mo. Siyempre, gagawa ka ng paraan para mapamukha mo hindi nga nasira ang perlas. So kailangan mga boss, uh, yun po nagibigay ko sa yung tips mga boss, ay wag niyo pong uh, halimbawa sasabihin po sa inyo na hindi po masisira sa pagbabad lang ng or babasa ng uh, aceton, okay lang po yan na mabasa, as in kung pupunasan mo lang, kung maglilinis ka lang, mabasa, tapos punasan mo rin agad, huwag mo lang ibababad kasi maalis po yung luster niya, yung kinang niya. Pero bukod pa po doon, hindi naman po siya ganun ka sira talaga kung i-compare natin sa nasawsaw or nababad sa asido at saka na pantubog po sa uh, white gold. Hindi, iba po ang pagkakasira nun talaga mga boss, kasi yung ganun po kasi pagkasira mga boss, as in natuklap po talaga yung puti po niya, nagpopulbo po yan, nagpupulbo, nagpupulbo po yung labas po ng perlas, nakukuskus na po talaga sa kuko ninyo na nagbabakbak, naalis po kapag yun po nasisira doon sa acid at saka ng sa rhodium. So yun sana mga boss, uh, na-share ko sa inyo or naunawaan ninyo or nasundan ninyo ang aking uh, na-share sa inyo na kung bakit nasisira ang perlas at ano ang pupwedeng remedyo kung sakaling masira nga ang perlas. Kaya sana mga boss, uh, kung kayo ay na-enjoy naman dito sa ating pinag-uusapan, anyayahan ko lang kayo na mag-subscribe kung bago lang kayo dito sa channel ko. Pa-like and share na rin mga boss para lagi kayong updated sa aking mga video. Kung ikaw ay mayroong katanungan, anyayahan lang kita na mag-comment ka dyan sa baba at sasagutin ko rin po ang iyong mga katanungan kapag tungkol lang po yan sa mga alahas. At yun po ang channel po natin ngayon. At ang channel ko po ay pag-usapan po lagi natin dito sa channel ko ang Usapang Alahas. So yun lang mga boss, maraming salamat sa iyong panonood.